Wala kaming malapitan, wala kaming mahingan ng tulong kung kanino pwede lumapit, ilang days sila nakakulong bago sila na inquest. 3 weeks bago lumabas information nila kaya dun pa lang namin nakausap ang attorney. Lahat ng mga nakakulong gusto magsalaysay, gusto nila malaman ng lahat kung paano sila pinahirapan ng mga pulis bago dalin sa police station. Meron sila parang hide out po ba tawag doon? Doon nila dinadala lahat ng mga hinuhuli nila, doon nila pinahihirapan tas daling araw na nila nilalabas. Kasi sakop po iyon ng public market. Ilalabas nila gamit sasakyan, tas tinted yung sasakyan. Mas okay ang e-media talaga yung mga nakakulong kasi sila mismo ang magkwento kung paano ginagawa ng pulis Binangonan sa mga hinuhuli nila. Matanggap ko po sana kung actual nila na nahuli na gumagamit o nagbebenta, kaya lang po walang ginagawang kasalanan or labag sa batas ang hinuli. Tas nang hinuli nila, tinotorture nila mga walang awa. Magdamag nila pinahihirapan kinukuryente sa bibig pati yung ari niya ng ilang beses kinuryente. Tas buhusan ng malamig na tubig para malakas ang impact ng kuryente.